Uh, isa rin po ba kayo sa mga D D S o taga-suporta ni Pangulong Duterte o nagmamahal sa pamilyang Duterte? So, kaisa niyo po ako. Panoorin po natin ang video ito ni Philip Salvador. Alam ko marami na po nag-share nitong video ito at nag-upload ng mga ng video ito ni Philip Salvador. So iba po yung video natin, ano? Iba po ito. So panoorin po natin yung video ni Sir Philip.
Isa lamang po ang sasabihin ko sa inyo. Wala pong magnanakaw na Duterte. Magandang araw po. Ako po si Philip Salvador. Umaabot sa inyo, hindi po bilang politiko. Ako po umaabot sa inyo bilang isang mamamayan. Maabot po ako sa inyo at humihiling ng inyong mga dasal. Ipagdasal po natin si former President Rodrigo Roa Duterte. Ipagdasal po natin ang ating Vice Presidente ngayon na si Inday Sara Duterte. Ipagdasal po natin ang ating bansa. Magpapasko kung ano-ano po nangyayari. Pinipilit po silang ibagsak, pinipilit silang... Alam niyo po kung anong ibig kong sabihin. Naawa po ako sa mga mamamayan, naawa po ako sa ating mga sarili kasi po, Kapaskuhan, ito po ay kaarawan ng ating Panginoong Hesukristo. Pero mas importante yata sa ginagawa nila ang magpabagsak ng mga taong alam po natin na mula noon hanggang ngayon nagseserbisyo sa mga Pilipino. Naawa po ako sa pinakamahirap na mahirap dahil nadadamay sila. Ngayon po, Kapaskuhan, baka pwede naman po isama niyo sa inyong mga dasal ang ating former President Rodrigo Roa Duterte, ang ating Vice Presidente Inday Sara Duterte. Isa lamang po ang sasabihin ko sa inyo. Wala pong magnanakaw na Duterte. Ako po si Philip Salvador. Bumabati sa lahat ng Pilipino. Maligayang Pasko po at maligong bagong taon sa ating lahat. God bless us all. Salamat po.
Ayun, di ba? Napanood po natin guys. So totoo naman po, wala naman po talagang magnanakaw sa mga Duterte.
Pilit lang po nilang sinisiraan ang mga Duterte para sa kanilang pangsariling interes upang manatili po sila sa kapangyarihan, upang ang mga Duterte po ay hindi na maupo muli sa gobyerno sa darating na twenty twenty-eight. Once na maupo po si Sara Duterte, tapos na po ang kanilang kaligayahan at hindi na po nila magagawa ang mga pangnanakaw, pagnanakaw sa kaban ng bayan. Tama o mali? Tama po. Hindi na nila po magagawa ang mga nagagawa nila po ngayon. Hindi po natin maikakaila na talagang talamak na po ang korupsyon ngayon sa panahon ni Pangulong Pangulong B B M, ano? Lalo na dyan sa karma, kamara, <laughs> sa kamara, di ba? Huwag po tayo magbulag-bulagan at magbingi-bingihan at huwag po nating isara ang ating puso't damdamin.